Paano nga ba malaman ang lokasyon ng ating anak o kaya ng ating jowa sa tuwing lumalabas sila sa bahay nang hindi nila nalalaman? So kaibigan, ituturo po natin sa ngayon yan. Pero bago ang lahat, i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At i-share mo na din kaibigan para marami na tayong mga kaibigan ang matuto ng mga ganitong tutorial. So tara, let's go! Okay, hawakan mo lang ang kanyang phone kaibigan bago siya lumabas ng bahay at hanapin mo lang ang kanyang messenger. So dito sa kanyang messenger ng ating anak o kaya ng ating jowa ay hanapin mo yung messenger account. Halimbawa ito. So pag nakapunta ka na dito, itap mo lang itong sign na plus. Then itap mo itong location. So ganun kaibigan. Then itap mo itong sign na location. Then isend mo ang location. So pag nasend na kaibigan, para hindi malaman na nagsend tayo ng location, ilong press mo lang yan. Then itap mo itong more. Then delete. Then piliin mo lang yung delete for you, wag yung delete everyone. Yan. So naka-delete na. So ngayon puntahan natin yung mismong messenger account natin kasi nga messenger account ito ng ating anak o kaya ng ating jowa. So i-open natin ang messenger natin mismo. So itap natin ang account. Itap natin yung sinisend na location. <clears throat> So ito na nga kaibigan, makikita na natin ang lokasyon ng ating anak o kaya ng ating jowa na lumabas siya ng bahay at malalaman natin yung mga pinapasukan niyang bahay, mga kalye. So mahina po ang signal. So dito po siya, yan, nagpo-point po siya. So tap mo lang yung get direction. So pwede kang, yan, nagpo-point siya ng araw kaibigan. At pwede mong lakarin, pwede mong magmotor kasi nga malapit lang po ang ating ang ating ating demo kaibigan. Yan, gumagalaw siya kaibigan. So ganoon lang kaibigan, malaman ang lokasyon kung saan pumunta ang ating anak o jowa doon sa kanyang mga pinagpupuntahan. Huwag kalimutang i-share natin videos. Tandaan ang kaalaman ni Kiman. God bless po sa ating lahat.